Si Bernabe Buscayno, o mas kilala sa bansag na Kumander Dante, ay isa sa mga pinakakilalang mukha ng kilusang gerilya sa Pilipinas noong bahagi ng 1960s at dekada 1970s. Mula sa pagiging anak ng mga magsasaka hanggang sa pagkakatatag ng armadong puwersang kilala bilang New People's Army o NPA, ang kanyang buhay ay puno ng trahedya, ideolohiya, pakikibaka, pagkakakulong at muling pagbangon na humulma sa kanyang papel sa modernong kasaysayan ng Pilipinas. Sa sumusunod na dokumentadong salaysay, ilalahad natin ang kanyang pinagmulan, papel sa armadong kilusan, kung gaano siya kabagsik sa mga itinuturing niyang sagabal sa kanyang grupo at tatalakayin din natin ang maaksyong pagtugis, pag-aresto at paglilitis sa kanya. Kaya't halina't ating balikan at mas kilalanin pa si Kumander Dante sa ating komprehensibong dokumentaryo sa pagpapatuloy ng ating istorya. Ipinanganak si Bernabe Buscayno noong dekada 1940 sa isang pamilyang dukha ng mga tenant farmer sa bayan ng Capas, lalawigan ng Tarlac. Siya ay lumaki sa matinding kahirapan at kinaharap ng pamilya ang mga sakit at kamatayan. Nagkaroon ng mga mabibigat na personal na trahedya tulad ng pagkamatay ng ina dahil sa tuberculosis at ng isang nakababatang kapatid na babae sa meningitis. Dahil sa kahirapan, napilitan ng ama na ipamigay o iwanan ang ilang mga anak sa pangangalaga ng iba at nagtrabaho si Bernabe bilang isang cane cutter sa murang edad. Ang karanasang ito ang naging ugat ng kanyang pakiramdam ng kawalan ng katarungan sa sistemang agraryo at nagpapalakas ng kanyang simpatya sa mga kilusang naghahangad ng radikal na reforma sa lupa at lipunan. Bilang isang kabataan, naranasan niya manguna sa maliliit na aksyon upang pilitin ang mga may-ari ng lupa na itaas ang sahod ng mga manggagawa. Itinuring siyang lider sa lokal na komunidad dahil sa tapang at organisador na kakayahan. Mga katangian na kalaunan ay naging mahalaga sa pagbuo ng armadong pakikibaka. Na-recruit siya sa mga maagang organisasyong komunista sa pamamagitan ng isang dating Huk na nag-impluwensya sa kanya sa ideolohiyang kontra-kapitalista. Dito rin niya nakuha ang alias na Dante. Noong huling bahagi ng 1960s, may mga pag-uusap at pakikipag-ugnayan sa pagitan ng mga lokal na aktibista sa probinsya at ng mga intelektual at estudyanteng nagbabalang Marxistang direksyon. Nakipag-ugnayan si Buscayno kay Jose Maria Sison, ang ideological at organisasyonal na pinuno ng Communist Party of the Philippines or CPP at sa internasyonal na plano ng tinaguriang People's War. Sa pagkakaisa ng konseptong ito at ng lokal na organisasyon ng mga magsasaka at manggagawa, itinatag noong 1969 ang armadong pakpak ng CPP na kalaunan ay kilala bilang New People's Army o NPA. Masasabing si Buscayno ang pangunahing lider ng unang grupo ng NPA sa gitna ng mga maliliit na unit ng gerilya na binubuo ng ilang dosenang armado. Kung minsan ay nagsimula sila kahit ang kanilang nabuong grupo ay mas mababa sa 50 gerilya na nagsilbing binhi ng mas malawak na rebelyon. Sa papel ni Kumander Dante, nagpakita siya ng kombinasyon ng praktikal na karanasan sa bukid at dynamic ng pamumuno. May kakayahan siyang mag-ugnay sa mga magsasaka at magtayo ng lokal na suporta habang tumatanggap ng ideolohikal na paggabay mula sa sentral ng CPP. Dahil dito, siya ay naging isa sa mga pinakatanyag at sa mata ng estado at media, pinakakatakutan na gerilya noong panahong iyon. Dahil sa lumalawak na aktibidad ng NPA at sa tumitinding kontra-insurhensya, naging sentro si Buscayno ng pansin ng gobyerno ni Pangulong Ferdinand Marcos. Noong Agosto 26, 1976, naaresto si Bernabe Buscayno sa isang operasyon ng militar sa Pampanga. Sinundan ito ng mga paglilitis sa ilalim ng espesyal na mga hukumang militar at mga kasong may kaugnayan sa pag-aalsa laban sa Estado. May mga record ng mga korte na naglalaman ng kanyang kaso at ng mga espesyal na procedure ng militar na ginamit laban sa kanya. Noong Nobyembre 1977, pinatawan siya ng kaparusahang kamatayan sa pamamagitan ng firing squad ng mga hukuman militar. Subalit nagkaroon din ng mga legal na apela at pagtalakay sa konstitusyonalidad ng proseso ng paglilitis, lalo na sa konteksto ng batas militar. Ang kanyang paglilitis at parusa ay isa sa mga kaso na ginamit ng pamahalaan upang ipakita ang mahigpit na pag-uusig na sinasabing subversive. Ang mga dokumentong legal tungkol sa kanyang kaso ay nagsilbing mahalagang rekord ng paglabag sa karapatang pantao at ng paggamit ng militar na hukuman laban sa mga politikal na kalaban at naging bahagi ng mas malawak na debate tungkol sa batas militar at due process sa ilalim ng rehimeng Marcos. Ang pagkakakulong ni Buscayno ay may malaking epekto hindi lamang sa kanya bilang individual kundi sa imahe at moral ng kilusang NPA. Sa loob ng bilangguan, nakaranas siya ng matitinding kondisyon ng pagkakakulong, mga limitasyon sa komunikasyon, pagkakahiwalay at mga ulat ng pagpapahirap na karaniwang idineklara ng mga nakakulong na aktibista noong batas militar.
Ang kanyang pagkawala mula sa aktibong pagpapatakbo ng gerilya ay nagdulot ng reorganisasyon sa loob ng kilusan. Gayunpaman, ang kuryente ng ideya at ang malalim na ugat ng suporta sa liblib na mga lugar ay nagpapatuloy. Noong 1986, matapos ang malawakang People Power Revolution sa EDSA, nagkaroon ng panibagong pag-asa sa mga politikal na preso at mga dating aktibista. Pinag-utos ni Pangulong Corazon Aquino ang pagpapalaya ng maraming politikal na detainees bilang bahagi ng malawakang reforma at pagtatangkang gumuhit ng bagong simula sa politika ng bansa. Kabilang sa mga pinalaya ang ilang kilalang lider ng kaliwang kilusan, isa na rito si Bernabe Buscayno na lumabas mula sa bilangguan at bumalik sa sibil na buhay. Ang kanyang pagpapalaya ay simboliko hindi lamang para sa kanya, kundi para sa iba pang mga nagdanas ng pag-uusig dahil sa politikal na paniniwala. Pagkalabas, inilahad ni Buscayno ang intensyon na tumulong sa reforma para sa mga magsasaka at sa pagpapatatag ng kabuhayan. Noong 1987, kasama ang ilang iba pang leftist leaders, lumahok siya sa pagbuo ng Partido ng Bayan at tumakbo bilang kandidato sa Senado, isang pagsisikap na sumabak sa lehitimong politika. Bagaman hindi siya nanalo, malinaw na sinubukan niyang gawing lehitimo ang kanyang pakikibaka sa pamamagitan ng paglahok sa electoral politics at sa pagtataguyod ng mga programang pangkabuhayan para sa mga magsasaka. Isa sa mga malawak na proyektong kanyang sinimulan pagkatapos ng kanyang pagkakalaya ay ang pagtatayo ng mga kooperatiba at organisasyong agraryo sa Tarlac. Noong 1988, itinatag niya ang People's Livelihood Foundation or Tarlac Integrated Livelihood Cooperative na naglalayong magbigay ng kabuhayan, pamamahagi ng lupa at mekanismo para sa organikong pag-unlad ng mga magsasaka. Subalit, malaki ang naging pinsala ng pagputok ng Bulkang Pinatubo noong 1991 na nagdulot ng matinding pagkasira ng lupa at kabuhayan sa malaking bahagi ng Luzon, kaya't naapektuhan ng malaki ang mga hanap buhay at ang pag-usbong ng mga kooperatiba na kalaunan ay humantong sa pagsasara o pagbagsak ng ilan sa mga inisyatibang ito. Ang personal na buhay ni Buscayno ay hindi nakaligtas sa trauma at trahedya. Noong 1998, isang malungkot na aksidente ang naganap nang ang isa sa kanyang mga anak, si Reynaldo, ay aksidenteng nabaril at namatay habang naglalaro ng baril. Ang ganitong pinagdadaanan ay nagdulot ng malalim na pasakit sa pamilya.
Gayun din, naitala na siya ay nasaksihan ng mga pagtatangkang pagpatay, isang patunay na ang kanyang papel sa politika at kilusan ay patuloy na naglalagay sa kanya sa panganib kahit matapos ang aktibong gerilyang panahon. Noong 1999, nagkaroon din ng isang formal na pagkilala mula sa pamahalaan sa anyo ng mga sertipiko ng pagmamay-ari ng lupa mula sa Department of Agrarian Reform, isang hakbang patungo sa pagkakaroon ng legal at produktibong lupa para sa kanyang pamilya. Pagkatapos noong taon 2000, muling nagsimula si Buscayno ng isa pang kooperatiba, ang Tarlac Integrated Agricultural Modernization Cooperative, na nakatuon sa mekanisasyon at modernisasyon ng pagsasaka bilang tugon sa pangangailangan ng mas napapanahong teknik at kabuhayan para sa mga magsasaka sa rehiyon. Ang buhay ni Bernabe Buscayno ay naging isang inspirasyon ng pelikulang Pilipino, Kumander Dante, noong 1988, kung saan ginampanan ang kanyang karakter ni Phillip Salvador. Ipinakita ng pelikula, bagaman may mga bahaging dinama at hindi eksaktong tumutugma sa realidad, ang kwento ng pagtaas niya mula sa kahirapan tungo sa pamumuno ng isang armadong kilusan. Ang pelikula at iba pang medial na dekonstruksyon ng kanyang buhay ay nag-ambag sa kanyang pagiging simbolikong figura sa modernong kasaysayan ng Pilipinas. Isang rebolusyonario, isang akusado, isang preso at pagkatapos ay isang taong bumalik upang makatulong sa gobyerno at sa mga magsasaka. Ang buhay ni Kumander Dante ay puno ng mga kontradiksyon at aral. Para sa ilan, siya ay simbolo ng marahas na rebolusyon at isang lider ng armadong pag-aalsa. Para sa iba naman, siya ay produkto ng isang lipunang may malalaking puwang ng kawalan ng katarungan, kung saan ang kahirapan at pang-aapi ang nagmadali sa radikal na pagnanais ng pagbabago. Ang kanyang paglipat mula sa armadong pakikibaka patungo sa lehitimong organisasyon at mga kooperatiba ay nagpapakita ng isang pagsisikap na baguhin ang paraan ng pakikibaka mula sa armas tungo sa mga inisyatiba ng kabuhayan, kahit na ang landas na iyon ay puno ng pagsubok at hindi agarang tagumpay. Bilang bahagi ng kasaysayan ng modernong Pilipinas, ang kanyang pangalan ay patuloy na binabanggit sa pag-aaral ng kasaysayan ng radikal na kilusan, mula sa mga unang aral ng NPA hanggang sa mga pagbabago pagkatapos ng EDSA. Ang mga legal na kaso, mga ulat ng mamamahayag at mga dokumentong akademiko tungkol sa kanya ay mahalagang sanggunian para sa sinumang nais unawain ang dinamika ng insurgency, counterinsurgency at reformang agraryo sa bansa. So ngayon, alam mo na ha?